Guys, guys, ay sa mo scroll ha. Tara guys, hapit na. So ugma pwede na ni siya buakon, guys. 19 kilos ni siya, guys, 19. So 19 kay slices niya dapat ni ugma. Og available ni ugma, guys. So magbuak ta ni ugma. Latong-latong na siya, guys. So humok na gamay. So karon pa ni siya nga adlaw na inani ang tingog. Pwede na siya pero ugma gyud ni siya pinaka the best. Buak ko na siya ugma. Simhuto na to, guys, be. Humot na guys dito, guys. Oh, ugma na ni siya atong buakin. Ring usa dili pa siya pwede. Mo apas ni siya. So kini may atong buakon ugma. No, so abang-abang na mo, guys, para ugma. So tiga 1 kilo ang atong slice. Ato nang gamay-gamayon ang mga slice, di na nato dagkuon. So tig 1 kilo ang usa or usa ka pin, depende sa slice kay namay di man gyud nato ma insakto 1 kilo. So bahala na inig slice og pila jud siya ka kilo o pila ka gramo, no? So kung gusto pod mo palit og tibuok, pwede ra sad. I-PM ko ninyo dayon para dili pa siya mabuak, no? Para dili pa siya mabuak, i-PM lang ko daan para dili siya mabuak. 19 kilos ni siya, guys, 19 kapin. So pwede na natong ihatag ra og 19 kilos ra ang isa. So pakapin na lang tong 500 grams, no? So abang-abang na mo, guys, para ugma ha. Buak ko na to ni siya ugma. Kay medyo latong-latong na sad, no? Now. Alright, mayong gabi sa inyong tanan, guys. Og andam-andam na mo ugma ha. Thank you. Bye bye.